Experiment naman tayo mga par, mga lods, ng pagluto sa ating buko. Ayan, sa buko. Ayan. Tinanggalan na natin ng tubig. Ayan, ayan. Ayan, sabaw. Uh, lalakyan lang natin ang butas para ipasok natin dito ang itlog. Ayan. Lalagay na natin ang itlog. Ayan, pitong piraso mga guys yung itlog na yan. Lalagay natin. Kung anong lasa sa magluto ng itlog sa loob ng buko. Ayan. Ayan, pitong itlog yan guys. Yan. Experiment natin. Ngayon lang natin to na gawa tong ganitong kuwan, klase ng pagluto dito. Lagyan natin ng labuyo saka sa dahon ng sibuyas. Ayan. Ano kaya ang lasa nito sa kuwan mga guys? Ayan. Alam ko matagal-tagal ito maluto kasi makapal tong balat ng buko mga guys. Kaya subukan lang natin kung anong kahinatnan sa experiment natin. Ayan. Ilagay natin mga rekado. Ayan. Lagay natin ng sibuyas puti. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng ginisa mix. Hindi ito sponsor mga lods ah. Ayan. Kamatis. Ayan. Ayan, number one nagpalasa. Ayan. Kamatis. Dalawang kamatis mga guys yung lagyan natin. Apaw na yan. Salang na natin mga guys. Yan. Titingnan natin kung ilang oras mamaluto. Isang oras, dalawang oras. Dahil makapal ang balat nito mga guys.
Ayan. Ayan, habang nakasalang yun eh mag uh, kuwan tayo ng labuyo tsaka may bawang. Anong tawag nito? Ah, dikdikin natin. Ayan, ayan. Ayan na. Silipin lang natin. Ah, wala pa. Medyo kumukuha pa lang. Bumubuo-buo pa lang ng konti. Ayan. Ayan. May katagalan nga ito mga guys. Dahil eh, makapal ang kuha ng buko. Ayan, takpan ulit natin. Pagkakaalam ko nito guys, ang lasa niya ay parang malinamnam, parang lasang buko pie. Malinamnam. Ah, medyo malapit na guys maluto. Ayan na nga. Ayun na. Nango na natin. At, at matikman na natin mga par itong ano talagang lasa. Ayan. Kain tayo. Ayan. Ay, mainit, mainit mga par. Ayan, ayan. Ibubuhos na natin dito sa kanin natin. Uh, Ayun. Talagang bago maluto, sunog na sunog talaga ang puwit ng kuwan. Ayan. May sili pa. Kain na tayo mga par. Mm. Ayun, unang subo. Mm. Malinamnam, sarap talaga. Sarap pala. Oo. Lasang buko talaga, lasang buko rin. Mm. Yan, maanghang. Maanghang, maanghang, kaya inom kaagad tayong tubig. Ayan. Grabe, sarap pala nito mga par. Try nyo rin to mga par. Pwede rin itong iluto, mas maganda kung sa kahoy, sa uling, para mga makaminos tayo mga par sa gas. Napakamahal ang gas ngayon. Ayan. Ayan na nga. Napakasarap pala nito. Mahanghang, mahanghang at malinamnam yung lasa. Uh, paki-comment naman guys kung saan kayo o saan nakarating ang ating video na nagustuhan nyo, para tuloy-tuloy tayo sa paggawa ng mga kakaibang mukbang o pagluto. Maraming maraming salamat pala guys sa mga ating walang sawang pagsuporta sa ating mga videos at ating YouTube channel, at maraming maraming salamat guys. Ayun, maanghang, mabilis tayo mauhaw. Yung tubig na yan guys ay yung pala yung buko niyan, yung sabaw dyan. Sa kuan, yun ang pinakatubig ko na. Sayang naman kung itapon. Ayan. Maanghang, maanghang talaga. Ayan. Uh, Uh, shoutout nga pala dyan guys sa mga Bicolano dyan. Ah, siyempre, isa tayong Bicolano. At sa mga ilang Ilonggo naman, ah, shoutout din sa inyo dyan. At sa lahat ng mga ating viewers at uh, followers, maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa aking video. Thank you, thank you mga guys. Thank you for watching.